Balik eskwela muli ang libo-libong mag-aaral sa Cordillera. Ngayong buwan ng Hulyo, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng dengue. Kaya ang ilang estudyante kanya-kanyang diskarte, huwag lang makagat ng lamok.
Parang extra, ano na lang po, extra care, gano'n, paggamit po ng products for prevention. And yes po. <laughs> Tsaka ano po, drink vitamins for higher immune system. That's a part of ano po, kaya nakapalda po ako ngayon.
Kasi na-dengue na po yung lola ko once. Tas, um, ilang weeks din po yung recover niya, kaya po na medyo natatakot na ako. Naglinis po, naglinis-linis yung mga gulong-gulong po na ano sa surroundings, tinanggal-tanggal po.
Kaya bilang pag-iingat ang ilang mga paaralan sa Baguio City, puspusan ang paglilinis para mapuksa ang mga pinamumugaran ng mga lamok.
Meron tayong mga non-teaching personnel, ating mga utilities na regular po na naglilinis sa ating surroundings, sa ating mga gutters. Talagang yun po yung prinaro- uh, priority po talaga ngayong tag-ulan na yun yung tinitignan nila na wala po sana tayong makikita na na iipon, na imbak ng mga tubig para hindi po makapag-breed itong mga ah, lamok.
Aabot sa labing dalawang utility nila ang umiikot sa buong paaralan para maglinis.
Yung kalinisan. Ah, dito naman ah, sa City High, ma'am, ah, kwan, at least ah, napagkukuhanan din namin yung mga ganong klaseng mga problema ng bata.
Sa tala ng Department of Health Cordillera, higit anim na libong kaso na ng dengue ang naitala sa buong rehiyon. Baguio City ang nangunguna na may halos dalawang libo't anim na pung kaso at ngayong buwan ng Hulyo nadagdagan pa ng lima ang nasawi na pawang lima hanggang labing isang taong gulang.
Kung sana two to three, two to four days na medyo mataas ng fever, dalhin na po talaga sa nearest na health center.
Anila marami pa silang natatanggap na reports mula sa iba't ibang laboratorio sa lungsod na dahilan ng late reporting sa mga ilang kaso.
Uh, itong July, we are getting uh, a decrease of cases, but we want it, uh, we want it uh, very high uh, reduction of cases.
Dagdag pa ng Department of Health Cordillera, isang daan at siyam na porsyento ang itinaas ng mga kaso ngayong taon kumpara noong twenty twenty-three. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.